Jurassic Mile, Jurassic Mile. Uy! Diyan pala kayo, mates! At dahil dyan kayo, panoorin natin yung ride namin sa Jurassic Mile. Jurassic Mile! Kaya na? Kaya na? Let's go! Good morning, mate! Meron tayong ride. Alas 6 pasado ng umaga. Tayo sa Punggol Park. Inaantok pa ako masyado. Kakatapos lang ng ulan. Let's go!
30 minutes late.
Inaantok ako.
Sorry, motherfuckers.
Presko! Kakaulan lang kasi, kaya preskong presko. Whew! Ahon! Huwag kayo dyan! Tama na yan! Ano ginagawa mo? Tama na yan! Tama na yan! So dito kami sa may Changi Beach. Binabalak nila Sir Lupot na mag-camping dito, so recon ng konti.
Yan, so bibili ng tent. Tapos, mga ilang gamit overnight. It's a fucking adventure, mate. Fucking adventure. Saan tayo magka-camping dito?
Ano kasi last na pumunta kami.
Ganders. Kape-kape, kape-kape.
T, C, T, O, Copy C.
Kopi ako pa yun, pre.
Ah, copy tayo.
Oo. Pre, yung kahoy-kahoy na ganyan, minsan may alimango yan.
Oo.
Yung mga nakalutang-lutang na ganyan.
Nakakapit siya.
Oo. Yung mga talangka.
Yung mga pain, no? Dami, oh. Yung pinapain namin sa ano, sa labat, yung maliliit.
Ayun, dog. Eh, oo nga, yung mga nakastop na isda.
Dura ka lang dyan eh.
Pero barnis lang pwede yun.
Oo. Para safe yung clear na ano.
Ay!
<laughs> Yung clear na barnis.
Pwede pa? Pwede pa, sir?
Ito no? Bagay na bagay mayroon ditong ano, yung
Nakita ko yung Canyon Grill na gusto ko. Ay! Ganun.
ayan ba, yung naka-blue, yung blue. Gravel bike.
Oo ano? Ano lang yan?
The memory, Carl's memory is here on this site.
Ito. On this fateful day. <laughs> On the fateful day of Rock Island, Carl Guray crash.
Palagyan ko nga ng ano dyan, pre.
Carl was here.
Ng sharp curve.
Carl was here. His knee was here.
Palagyan ko ng ano.
Dito maganda mag-camping pre dyan, no? Sa may damuhan. Pwede kaya dyan?
Wala, hindi yata pwede dun eh.
Merong camping site na ano talaga. Cannery Beach.
Regalo sa sarili, ikaw ah. Tagal-tagal mo nagtatrabaho dito.
<laughs> Gusto ko lang sabi ni Gina. Ang tagal-tagal, isang taon ka nagtrabaho, nagka
Makulimlim lang, oh. Tapos presko, tahimik, payapa, naimas.
Tutorial 101, the proper pedaling. Burles.
Canyon Gray.
So isa pa sa pinuntahan namin doon sa Changi is yung nag-recon kami doon sa beach kung saan pwede mag-camping. Kasi balak namin mag-camping doon, so abangan nyo yung adventure namin na yun. Yung Jurassic Mile, nag-open siya nung last year, October 11. Pero maganda doon, pwedeng dalhin yung mga bata, medyo masikip nga lang yung daan. Saka dati open pa yun eh, open pa yung sa may ibabaw nun, kaya lang nilagyan nila ng net. Oo, tayo. Morning. Morning, morning. Dito kami sa Jurassic Park. Ay, Jurassic Mile pala. Mas masikip. Pwedeng maglakad-lakad dito. Dalhin yung pamilya. Para makita yung mga butiki. Holy cow! Ayos din pagkakagawa nila dito para siguro tong spare na daan. Tapos dinevelop na lang nila na parang ano, pasyalan.
Meron pala sila ditong mga bicycle lockers, showers. Dapat nilagyan nila ng net to sa taas. Yan o, may net sa taas kasi may mga cases na may golf course na tinatamaan sa ulo yung mga tao. Basagan ng ulo. Kaya kasi may golf course yata dito na malapit. Ayun sa kabila. Para protection. Minsan dadalhin ko si na Brandon dito para makita niya tong mga dinosaur, yung mga cute na mga maliliit na dinosaurs. Ayan pala yung golf course oh. Kaya pala may mga lumilipad na golf balls dito. Kaya tamaan yung mga tao. Ayan pala yung golf course oh.
Sarado na to.
Ano? Ah. Ayan ah. Say hi.
Hi Carlis.
Hi. Bilis para makita ka sa video. Mag-hi ka. Hi. Magsalita ka. Say mo hi. <laughs> Yeah, siya. Dragon.
Ayan, kausap niya na Sir Carl saka ni Sir Lupot yung mga anak nila, si Carlis saka si Liam. Tawagan ko rin si Brandon pagdating dun sa ano, sa T-Rex. No mate. Don't go there, mate. You'll get eaten, mate. Do you hear that? I'll show you something.
Yes,
Look.
please stop.
What is that?
Dinosaur. So scary. Don't be scared. It's not scary. It's just a toy. You see the big toy. So scared. Don't be big toy.
Look, he's going to eat the uncle. He's going to make him a mincemeat.
It's just a toy, you see?
What is that? It's just a...
So cute.
Okay.
Okay, what's the weight? What's the weight? How many of you?
May mga dinosaur na nasa labas din. Wala sa harang. Malakas. Dalawa. Mga dinosaur.
Pwede mo mga Japanese kanina.
Oo.
Ano, naka-3D ah. Oo. Brachiosaurus. Tama ba?
Brachio. Hilig sa braso ni Mercedes.
How big were they? When did they see? Because you see the man only this tall, they are so tall.
Oh ha? Iwas puwing, bro!
Welcome to Baguio City.
Magkano ito, Bal?
450.
Hindi na kayo nakamang pangyayari yun, sir. Kaya na, bukas na. Kaya pala, sabi ko, ba't bumalik si Bal? Yung pala nakita mo bukas na.
Oo.
<clears throat> Ay, sarap.
Refreshing.
Iba yung lasa niya ngayon, ah. Mas masarap na yun, oh. Gulat ako, mas maraming laman, no?
Lambot pa nung ano, tuwalya.
We have the towel.
Ito eh.
Tama?
Dila ito ng butiki eh.
Chinchaluk. Pasawsaw mo sa chinchaluk.
Yung salok.
Tapos,
Iba si Boy Tapang kumakain ng butiki.
Bal papa?
Boy Tapang.
Yun, so saglit lang kami doon sa Changi Jurassic Mile. Nilibot lang namin yung isang milyang yon. Tinignan talaga yung mga dinosaurs, tumawag sa mga anak namin. Magandang dalhin yung mga bata doon. Timingan nyo na lang siguro na weekdays para hindi gaanong crowded. So January 2 na ngayon mga mates. Happy New Year sa inyo. Ride safe. Happy days. Abangan nyo pala yung kung matuloy kami dun sa camping adventure namin na plano namin this year. Ang ganda na ng video ko eh. May dumaan na bata.
Dun. Mama and Papa. Okay?
Yun. So short ride lang. Jurassic Mile.
So ride safe, happy days!